Ang Iglesia ni Cristo ay nagsimulang ang mga kaanib ay pawang mga lahing Hudyo. Sa panahon din ng mga apostol, noong unang siglo, ito ay lumaganap sa mga bansa na ang mga mamamayan ay hindi mga Hudyo, kundi mga Hentil. Sa pahayag po ni Apostol Pablo sa Galacia one twenty-two ay binabanggit po ang pangalan ng iglesia na nasa Judea. Hindi pa ako kilalang personal sa mga Iglesia ni Cristo sa Judea. Nakarating din po ang iglesia sa Antioquia ng Syria. Dito po unang tinawag ng mga Kristiyano ang mga alagad o mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ganito po ang nakasulat sa Gawa onse twenty-six. Sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao, at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia.